Ang pamamaalam, Saknong one hundred five hanggang one twenty-five. Napahinto rito't narinig ng muli ang pananambitan niyong natatali, na ang wika'y laurang aliw niring budhi. Paalam ang abang kandong ng pighati. Lumagi ka nawa sa kaligayahan, sa harap ng di mo esposong katipan, at huwag mong datnin yaring kinadatnan ng kasing nilimot at pinagliluhan. Kung nagbangis ka mat nagsukab sakin, mahal ka rin lubha dini sa panimdim, at kung mangyayari hanggang sa malibing, ang mga buto ko kita'y sisintahin. Di pa natatapos itong pangungusap, may dalawang layong hangos ng palakad. Siya'y tinutungo't pagsilin ang hangad, ngunit nangatigil pagdating sa harap. Nangawa mandit nawalan ng bangis sa abang sisilin, larawan ng sakit, nakatingala't parang nakikinig, sa di lumilikat na tangis-tangis. Anong loob kaya nitong nakagapos, ngayong nasa harap ng dalawang hayop na ang balang ngipit kuko'y naghahandog, isang kamatayang kakilakilabot. Di ko na masabit, luha ko'y nanatak, nauumig yaring dilang nangungusap. Puso ko'y nanlambot sa malaking habag, sa kaawa-awang kinubkob ng hirap. Sino'y di mahapis na may karamdaman sa lagay ng gapos na kalumbay-lumbay, lipos ng pighati saka tinutungan, na laman at buto niya ay ang ihimay. Katiwala na nga itong tigib sakit, na ang buhay niya'y tuntong na sa guhit. Nilagnat ang puso't nasira ang boses, di na mawatasan halos itong hibik. Paalam, Albanyang pinamamayanan ng kasam-at lupit bangis kaliluhan. Akong tanggulan mo'y kusa mang pinatay, sa iyo'y malaki ang panghihinayang. Sa loob mo'y naway huwag mamilantik ang panirang talim ng katalong kalis. Magkaespada kang para ng binitbit, niring kinuta mong kanang matangkilik. Kinasuklaman mo ang pangako sa iyo'y gugulin niniyak kong dugo, at inibig mo pang hayop ang magbubo, sa kung itanggol kay maubos tumulo.
Pagkabata ko na'y walang inadhika, kundi paglilingkod sa iyo't kalinga. Di makailan ang babaliing masira, ang mga kamay ko'y siyang tumimawa. Dustang kamatayan ang bihis mong bayad, dapuwa't sa iyo'y magpapasalamat. Kung pakamahalit, huwag ipahamak ang tinatanging sanggiliw na nagsukab. Yaong aking laurang hindi mapapaknit, ng kamatayan man sa tapat ng dibdib. Paalam, bayan ko, paalam na, ibig magdarayang, sintang di manaw na isip. Bayang walang loob, sintang alibugha, Adolfong malupit, laurang magdaraya. Magdiwang na ngayo't manulos sa tuwa, at masusunod na sa akin ang nasa. Nasa harap ko na ang lalong marawal, mabangis na lubhang lahing kamatayan. Malulubos na nga ang iyong kasamaan, gayon din ang aking kaalipustahan. Sa abang-abang ko, diyata, o Laura, mamamatay ako'y hindi mo na sinta. Ito ang malapit sa lahat ng dusa, sa akin ay sinong mag-aalala? Diyata't ang aking pagkapanganyaya, di mo tatapunan ng munti mang luha. Kung yaring buhay ko'y mahimbing sa wala, di babahingan ng munting gunita. Guni-guning ito'y lubhang makamandag, agos na luhat ko't puso ko'y maagnas. Tulo kaluluwa't sa mata'y pumulas, kayo aking dugo'y mag-unawang matak. Nang matumbasan ko ang luha, ang sakit nitong pagkalimot ng tunay kong ibig. Huwag yaring buhay ang siya'y itangis, kundi ang pagsintang lubos na naamis.